Di biro ang 5 buwang pinagdaanan ng mga nagbantay sa BRP Teresa Magbanua sa Escoda Shoal. Dehydrated ang ilan sa kanila at umasa na lang daw sa tubig ulan at tubig na tumutulo mula sa aircon. Live mula sa Puerto Princesa, Palawan, nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa. Brian, kumusta na dyan?
Jiggy, nasa loob tayo ng BRP Teresa Magbanua. Kanina pagpasok, nakita nating naglalagay ng mga bagong supply ang mga tropa, pero paglilinaw nila, hindi pa pwedeng maglayag ulit itong barko dahil ire-repair pa matapos ang 5 buwang pananatili sa Escoda Shoal. Personal na ikinuwento sa News 5 ni Lieutenant Commander Efren Duran ang kanilang naging buhay sakay ng BRP Teresa Magbanua. Mula noong Abril, 63 silang nagbantay sa Escoda Shoal. Naroon sila nung banggain ng China Coast Guard vessel ang BRP Teresa Magbanua noong Agosto. Tensyonado rin daw dahil palagi silang pinaliligiran ng mga barko ng China. Bukod dyan, malaking hamon din sa kanila ang manipis na supply ng pagkain at tubig. Hinaharas din kasi ng China ang mga resupply mission ng Pilipinas papuntang Escoda Shoal na bahagi naman ng ating exclusive economic zone. Kaya ang resulta, panay lugaw ang kanilang kinakain. Dehydrated din ang ilang sakay ng BRP Teresa Magbanua. Ang diskarte raw nila para makatagal, ginagawa nilang inumin ang tubig ulan at tubig na tumutulo mula sa aircon.
So para siyang distilled water kasi parang moist siya, dadaan siya sa filter. Is dahil doon sa moist na yon, nag-create kami ng tubig is nakaka-produce kami ng tubig ng siguro mga 4 na bote na pang-inom sa loob ng 24 hours. Hindi naman namin sila pinoprovoke. So nagtatrabaho lang kami doon. Walang mga aggression kaming ginawa sa kanila.
At sa pagpayag ni Lieutenant Commander Duran, heto ang medalyang tinanggap niya para sa misyon, ang Distinguished Service Medal and Ribbon. Para sa kanya, tanda ito na sa kabila ng hirap na kanilang dinanas sa BRP Teresa Magbanua sa Escoda Shoal, nakahanda raw silang bumalik doon kung kinakailangan para maprotektahan ang ating karapatan. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Brian Basa.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.